Hello mga mare! Another day, another mini vlog!
Wow!
For today's video mga mare, eh, samahan nyo nga ako i-unbox yung Tang Juice. Galing yun sa trabaho ni Josawa mga mare, binigyan nga sila ng isang box.
Wow!
Pero bago yun mga mare, ito nga, samahan nyo muna kami kumuha ng aming mga orders. Nung isang araw pa pala to mga mare, ngayon ko nga lang siya na-edit dahil sa dami nga ng ginagawa ko. Hoy! Ayan at nililingon pa nga ni Brianna yung mga nadaanan niyang kalaro niya. Gabi na nga pala kami kumuha nito mga mare dahil nga yung pinakasuyuan namin ay nag-OT. Kaya ayan, ginabi na nga kami sa pagkuha dito sa lakefront. Pabor nga rin sa akin nung araw na yan na gabi namin kinuha mga mare dahil ang dami ko ang ginawa sa bahay. Ayan at madilim na talaga yung paligid dito sa lakefront. Pero buti na nga lang mga mare at may ilaw na nga dito yung daanan. Yung daanan kasi dito mga mare ay madamo nga at lagpas tao pa yung damo. Kaya nakakatakot talaga dito dati dumaan kapag nga madaling araw na. Pero ngayon mga mare, ang laki na nga talaga ng pinagbago ng daanan dito sa may lakefront. Sementado na. Mga ilang minuto nga lang yung hinantay namin mga mare at ito na nga, nakuha ko na yung aming order. Ayan at maraming salamat nga kay paring Angelo dahil naisasabay niya yung aming orders. At ito na nga mga mare, tara at buksan na natin itong binigay kay Josawa. Galing nga pala ito sa pinagtratrabahuan niya mga mare at binigyan nga sila tagi isang box nitong Tang.
Sana all.
Ayan mga mare at buko pandan nga yung flavor na binigay sa kanila. Napakarami nito mga mare, nasa 144 pieces. At kung gusto mo nga ito matikman mga mare ay i-share mo nga tong live tapos comment ka na lang at bibigyan kita nito. Ang dami kasi nito mga mare kaya nga share your blessings tayo. Pagka-open ko nga mga mare, ayan, tinimpla ko na nga para matikman na namin. At nung natikman nga namin mga mare ay hindi nga namin trip yung lasa. Kaya kayo dyan mga mare, kung gusto nyo nga rin matikman ito ay mag-comment lang kayo dyan at bibigyan ko kayo nitong juice. At kung magustuhan mo yung lasa mga mare, abay bibigyan pa kita ng marami. Yun lang muna for today's video. Kung may makita nga kayong ads mga mare ay sana wag nyo na tong skip. Thank you for watching. Babush!